Medyo ibahin naman natin ang ating pagkakaluto ng ating dilis. Siyempre, babanlawan muna natin yan dahil maalikabok sa labas. At itotos natin to sa mainit na kawali hanggang sa medyo matuyo-tuyo na yan. Isalin na natin dito. Maglagay lang ng mantika. Magprito tayo ng talong. Kung anong pagkakahiwa, kayo nang bahala dahil ako, trip ko, pabilog. Ay pabilog ko rin itong pinrito. Itabi muna natin itong ating talong at magisa tayo ng luya, sibuyas at bawang. Kamatis, mix-mix lang. Lagyan ng asin at paminta. I-mix na natin yan. Ayan. Tapos itong ating natos na dilis. Lagyan natin ng konting tubig para may konting sabaw. At itong oyster sauce na ating pampalasa. I-mix natin. Lagyan natin ng sugar para mas matamis, mas masarap dahil yung lasa ng ating dilis ay medyo maalat-alat. Lagyan natin ng sili kung gusto natin. I-mix na natin yung pritong talong. Ready na itong ating kinamatisang dilis. I hope nag-enjoy ka. Bye-bye!